Dito sa page na to, pag pumunta kayo dito, kung nakikita nyo sa page, sa panonood na prangkahan, pag nakita nyo sa personal, mas prangkahan to. Pag sinabi namin hindi kaya, sinasabi talaga namin. Di dito iiwasan namin na mapagastos kayo ng malaki. So tatay, ayoko pong magsisinungaling kay Taya. Kamusta? Ano nang nagbago?
Um, napakalaki ng ipinagbago ng uh, sa'yo, mga session.
Session.
Salamat, idol.
So magandang umaga po sa lahat. So yung customer natin, unahan ko na kayo. Operado to. O, marami na namang magbabat in. Ah, bakit aayusin? Kaya po siyang ayusin as long as wala siyang bakal sa katawan, ha? Yung sa mga opera. Sa spine lang to, ha? Baka mamaya, dalan nyo ko ng punit yung ganto, iba yun. So, sir, ano pong nangyari? Ano nangyari sa inyo? Ba't kayo na-operahan?
Nadulas, idol. Dati nadulas ako ng ano.
Sa ganito tumama.
Hmm.
Parang naputulan siya ng ugat.
Malabo ma'am naputulan kasi kung naputulan to ma'am, hindi na rin kakayanin sa opera.
Yun yung sabi sa idol eh, na hmm,
Naputol, ba't lumawlaw yung paa mo? Na-paralyze?
na-paralyze.
Hmm.
Hindi naman tunay na paralyze. Kumbaga, namanhid lang.
Namanhid lang ng todo. Oh, naipit lang yung ugat nun, ma'am.
Hindi naman talaga dun sa ano, pagka kunting ano, opera, opera.
Saan po kayo na-operahan, boss?
Sa Abu Dhabi.
Sa Abu Dhabi. Nawala lahat? Hindi.
Hindi.
Ano pong nararamdaman nyo?
Nangingima yung pag matagal akong nakatayo or nakaupo, sumasakit yung bewang ko.
Gaano po katagal yung matagal na yun?
Matagal, merong nadaan sa akin ng isang buwan, hindi ako makapagtrabaho sa sobrang sakit.
So, pag pinatayo kita dyan, sir, gaano katagal yung kaya mong itayo? Ilang minuto, ilang oras?
Siguro, siguro mga thirty minutes lang.
thirty minutes lang, ngalay na ngalay na.
Hmm. Lalo pagka nakaupo.
Pag sa upo, gaano po katagal?
Mga twenty lang siguro, gano'n. Tapos maraming upo na dapat, pagka yung isang upo, lalo sumasakit. Mas gusto ko pa yung upo na yung ganyan, hindi pwede sa akin.
Mm.
Ang gusto ko pa yung nakalipali dito.
So, hindi sa'yo pwedeng ganyan. Hala, ilang taon mo na ininda yan?
Matagal na.
May ilang taon na po?
Siguro mga tatlo mahigit siguro, apat ganyan.
Nung pina-opera ka, di ka na binaka pa ng therapy?
Wala na. Wala nang therapy.
Wala na, tapos na.
Pahinga lang konti, trabaho na uli. Kaya siguro,
So, sir, question. Nung inoperahan ka ba, may nagbago?
nagbago ng konti pero pabalik-balik yung sakit. Ganun pa rin.
Pakita natin ang opera. Sir, dapa. Shi, tutok mo, shi. Ito po yung opera ni boss. Sa Abu Dhabi, inoperahan. Sige, sir, pababa ng kamay. Kita, shi.
Mm.
Yan. Hiniwa lang, may pinuto lang yan dyan sa loob. Kinat lang yung cartilage. Yan o. Sir, relax lang. Yan, nadali mo. Yan o, hiwa o. Sakit. So, pag may ganito kayong case, tas hindi naman nawala, punta kayo dito, kaya-kaya natin gawan ng paraan yan.
Matatabig naman kasi yung ano eh, keloid eh. Ayan oh. Ayan oh. Game ka na, boss.
Mm.
Unahan ko na to. Tutok mo kay ma'am. Ma'am, congrats po. Congrats. <laughs> Basic.
Kailan siya inoperahan, ma'am?
Four years ago.
Oo, oo.
Oh, she, para maangas she. Ah, uh, lagyan mo nga dito ng ano, basic. Ikaw magsulat.
Ako magsusulat.
Basic. Para. <laughs>
Oo, magsusulat.
Yan. Yan, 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 yan.
Nakakaiba.
Eh. Di pala kontento, naglagay pa nga. So yun, uh, magalit tayo sa akin, sa mga expert dyan, pero yun nga eh. Be thankful na lang na dito sa Pilipinas ibinigay yung talent na to. Kumikirot na rin to, sir.
Oo, kung saan.
Ayos na natin to. Wala na nga kwenta yung pilay mo eh. Sama na natin yung iba. <laughs> Okay, batak.
Lang.
Shio.
Kaya muna.
Hindi, sila muna, sila muna. Pababa to ha, pababa to. Bin, try mo. Ay, Japol, ikaw tumira pababa ha. Tira. Dalawang kamay, tira. Dito, pababa. Uy. Ito. Isa pa, isa pa. Sir, kalma mo lang. Huwag mo tigasan, masan. Sige, tira, isa pa. Huwag yun na. Ano ba? Okay, next. Ubus. Yung opera niya, ma'am, sagot naman ng company. Magkano po yun sa pera, sa pera natin?
Baka may three hundred. Sobra pa.
Sa paboy. Alam ng company niya na hindi siya naging okay.
Hindi siguro.
Tiniis na lang. Sama na natin to. Wala pong advance payment sa grupo namin. Ang checking in booking libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. If ever na may mag-chat sa inyo, pay now, book now, hindi kami yun. Kaya naniniwala doon.
Ano lang sa atin?
Ha?
Ito yung sumasakit na itong isang to.
Ano yung sa atin?
Basic.
Dito. Ah, mamaya papareset na lang.
Basic to. Pwede na. Ganon yung sa amin. Hindi kayo dito, hindi kayo dun ano, hindi kayo i-assist sa online. Nabibigyan kayo ng booking. Dito po ang booking.
Ah!
Oo. Tatlo bin, tatlo bin ha.
Tapos,
Okay, so pa ulit. Ulitin ko po, pwede nyo dalhin dito yung mga operado na ganito, pero huwag yung may bakal, hindi namin kaya yan, ha?
Lahat, ah, lahat siguro ng puntahan natin na nandiyan, no?
Hmm. Picture. Ay, nagpicture niya na ako nga nagpicture niya.
So, so far okay na siya, yung mga ugat na nakaipit, uh, nakaset na lahat.
Pampanga.
Ang problema, kung mapapansin nyo, kulang nung kurba.
Ano siguro?
So, kukurbahin pa namin to.
Okay.
Ah, uh, baka may maramdaman pang konti, pero i-correct pa namin to, ha?
Be.
So, yes po, ma'am.
Ah, papantay siya. Yung
Hindi po, ma'am. Dapat nakalubog pa siya.
Oo nga, kaya nga yung yung kurba niya magpapan ipapantay yun, yung sa
Ay, luto ako. Luto
Yung sa baba.
dulo, oo.
ako.
Opo. Kailangan talaga, ma'am, pag ginawa ko po sir.
May kanal siya.
Opo.
Oo, may kanal.
Luto ako.
Opo, may kanal talaga. Bitin sa kanal to, ma'am, kaya yung sinasabi niya na ano, bumibigay-bigay. Yun yun, ma'am. Pero huwag kang mag-alala. Dudukutin natin yan. Ngayon kasi sa matigas pa siya, so babaka pa natin siya ng mga magic-magic namin. Para pagdating ng second session, makuha na natin yan. Sa ngayon kasi, ang pinaka-importante yung mga ugat may ipasok na para pagdating ng second session, yung kurba na lang ang aasikasuhin natin. So, dyan muna kayo. Uh, ipapakita natin sa inyo mamaya, ipapakita namin sa video mamaya kung hirapan pa siyang umupo ng ganyan daw ng twenty minutes, tapos yung sa tayo na thirty minutes, tingnan natin mamaya, ha? So, paano? Ah, uh, God bless sa lahat. Congrats sa mga gumaling. Cut, cut!
Kaya ba?
Sir, dapa ka ulit, sir. Bossing, pakigawa po nito, oh.
Yun, lagi ko nagsasayaw araw.
Sir, dati masakit? Itusok.
Wala, wala na.
Wala na.
Wala na daw. <laughs>
Sayang yung opera.
Tuwing umaga, ito lagi yung exercise ko.
Pero makirot dati.
Turo ng doktor.
Oh, wala nang puwet ah.
Mas makirot. Ngayon, da.
Pisen.
Wala.
Wala no, bad trip, no? So game, simulan na natin to sa mga testing natin, ha?
Anong amoy yun?
Si Sir Tagilid, dapa, Sir, dapa.
Namatay.
Tagilid. Upo.
Hmm.
Si Sir, tayo ka muna, sir.
Kung kayo
Tayo ka, sir. Diretso ng likod. Huwag yumuko.
Friend zone.
Very good.
Wala mukha mo.
So game, sabi ni sir, around twenty minutes daw, hirap na daw siyang tum- ah, sobrang sakit na daw yun pag nakaupo siya. twenty minutes lang?
twenty, nangangalay na to.
O, sige, game. Pakita niyo yung oras. Bigay ng oras, bigay ng oras.
Ah, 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 ah. four, twenty,
two forty. Ah,
four twenty-nine.
twenty-eight.
twenty-eight.
Oh, four twenty-eight. So, four fifty-eight natin paano yun? Ay.
Ano?
four forty-eight.
Tama na, tama na, tama na.
five twelve, five eleven, ay five twenty-eight, ay five, ano ba? five eighteen? Ano? twenty.
twenty lang, four twenty-eight to.
Oh, four forty-eight, oh, four forty-eight nga.
Ano ano?
two fifty.
Ay.
Ito, bobo na ito eh. Sabi lang yun, no.
Oo. Ah, sige, game. Oh, sir, upo ka dun, sir. Tanggalin mo si, si yung ano siya, yung unan, para talaga solid. Oh, twenty minutes ha.
Timer starts now.
Okay, cut! So game. So, dito sa page na to, pag pumunta kayo dito, kung nakikita nyo sa page, sa panonood na prangkahan, pag nakita nyo sa personal, mas prangkahan to. Pag sinabi namin hindi kaya, sinasabi talaga namin. Di dito iiwasan namin na mapagastos kayo ng malaki. So tatay, ayoko po magsisinungaling kay Taya. Kamusta? Ano nang nagbago?
Um, napakalaki ng ipinagbago ng aking gayuma mga session.
First session.
Salamat, idol.
Hindi naman hid. Hindi.
Hindi.
Konti na lang.
Konting-konti lang. Talagang napakalaki ng improvement ng aking katawan.
Konti-konti na lang.
Maraming salamat, Anthony Kram, idol.
Hindi, si Hershey magaling, ha? So pag may ganyan kayong case, unahan ko na. First session ko lang ipopost, pero pag yun ay perfect ko na, ipopost ulit. Hingian natin ng review si sir, ha? Pag may ganyan, ulit po. Pag operado kayo, basta walang bakal, subukan natin, ha? So God bless po sa lahat.